What's up mga boss? Sa video ito ay ipapakita ko sa inyo kung paano ba ako nagbabawas ng buhok dito sa top. So ayan, nag-uumpisa ako rito sa likod and sectioning and point cutting ang ginagawa natin dyan. Ayan, so yung kuha mo dito sa kabila, ganun din ang kuha mo dito sa kabila para pantay siya. Ayan, ganyan lang. So may tinatawag naman dyan mga boss na yung pantay lang yung pagputol. So yung iba na ito mga boss, uh, sa unahan nag-uumpisa. Ako naman nasanay na na dito sa likod nag-i-start. Ayan. Kailangan lang makakuha nyo yung tamang sectioning. Mas accurate to kaysa yung uh, suklay tsaka gunting na yung malaking gunting yung ginagamit na kumbaga barberong galawan na pang mabilis. Goods din naman yun, pero ito kasi accurate na yung putol mo talaga, mapapantay talaga siya. Ginagawa ko rin yun, yung barbero style. Siyempre doon tayo nanggaling eh. So ginagawa ko rin yun. Mas mabilis talaga yun kaysa sa ganito. Ayan. Yung gunting pala natin dito mga boss, uh, ano to? Mizutani, pero ano lang to, copy. Copy lang to. Hindi to yung original kasi ang mahal nun, di natin kaya. Ito lang, Mizutani. Tapos yung suklay naman natin, nabili natin to kay Boss Reynan Oliveros. Ay, maganda yan. So yun, ganun lang mga bossing yung pagbabawas ko dito sa taas. Yan, sana may nakuha kayong technique dito. Ingatan nyo lang yung daliri nyo kasi talagang matalim yan. Hanggang dito lang mga boss.